Uy. Outfit check.
Wow.
Outfit check. You know, Nike.
Nike, thirty K. thirty K.
Ah, Champion.
Champion fifty K thousand from London.
fifty K. Champion.
And then champion
Magkano, magkano to? Magkano yan?
overall forty-five K.
Overall. forty-five K. Okay, forty-five K guys, oh. Outfit check, forty-five K.
Good day mga par! Kamusta kayo lahat? Nandito na naman tayo sa mini vlog natin. Tamang kulitan lang tayo dyan. Let's go! Ah, sarap ng buhay. Patulog-tulog lang. Masyadong napagod. Pinagod niyo si George Pagirigan. Ayan, naantok tuloy siya. Tulog-tulog. Huwag niyo po siyang istorbuhin. Happy Father's Day! Ayan siya, tulog siya, oh. Oh, di ba? Nakikita niyo ba yan, mga far? Tulog-tulog lang. Sarap buhay. Daming trabaho yan, racket yan, oh. Tignan po, kaya napagod yan, oh. Yan si George. Napakasipag. Ayan na nga mga parnos, nasayaw pa natin yan si George para ano, makatulog ng mahimbing. Ayan na. Ayan, ninimas-himas natin. Dadasalan pa natin yan. Dadasalan natin yan si George para matulog na maayos. O, tama pa, pic tayo. Picture muna tayo dyan, picture. Ayun na nga mga par, na simula na kami mag-first set dyan mga par.
Wow.
Ayan, tamang kulit lang tayo. Ayun na nga mga par, no? Tayo unang babanat. Sige, banat lang banat lang. Laban lang sa buhay. Habang may pangarap ay pag-asa.
Wow.
Yun, sige. Ato pa, pak, pak, pak. Up, sunod natin si George. Gising na na naman si George, gising. Umahataw. Let's go, George. Nakatulog na yan, kaya ganyan yan lumataw. Banat! Let's go! Alright.
<laughs> Sama ka sa vlog ko.
Yun, yun. Katatapos lang namin sumayaw sa Grand Lanai. Sabay biyahe na kami. Lilipat kami sa kabila sa Quezon Ave naman kami. Yan, tamang kwentuhan lang muna habang biyahe.
Yes!
Ayun guys, no, sana makaabot kami sa first set sa kabila. Ayun, pagkatapos namin sa kabila, lilipat ulit kami sa Grand Lanai para mapag second set. Ganun lang ginagawa natin, gabi-gabi.
Wow.
Yun, huwag tayo susuko kahit pagod na tayo. Sa buhay, huwag natin susukuan. Laban lang tayo. Let's go! Hanggang dito na lang ating mini vlog. Maraming maraming po salamat sa mga nanonood. Manatiling ligtas at malakas. God bless!